Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Isang magandang araw po sa ating lahat, lalong lalo na sa lahat ng ating mga lolo at lola dito sa ating bansa. Wow! Napakaswerte ng mga benepisyaryo ng isang lugar dito sa ating bansa. Sana lahat ay nakatanggap na. Ang balitang ito ay nakalap sa Facebook page ng Department of Social Welfare and Development. Ang mga tauhan ng Department of Social Welfare and Development D S W D eleven Davao Region ay namahagi ng cash assistance sa mga pamilyang apektado ng shear line at low pressure area na tumama sa rehiyon noong Enero sa isang payout activity sa Municipal Gym sa Carmen, Davao del Norte noong Abril singko, twenty twenty-four. Ang D S W D Davao Field Office sa pamamagitan ng Emergency Cash Transfer o E C T program ng ahensya ay nagsasagawa ng sunod-sunod na pamamahagi sa mga benepisyaryo mula February six upang matulungan silang makayanan ang epekto ng pagkagambala sa kanilang kabuhayan dahil sa gulo ng panahon. Sa ngayon, may eighty-six thousand seven hundred twenty-four na benepisyaryo mula sa mga probinsya ng Davao Oriental at Davao del Norte ang nakatanggap ng tulong sa E C T na nagkakahalaga ng mahigit eight hundred sixty-three million. Ang bawat benepisyaryo ay tumatanggap ng nine thousand nine hundred sixty katumbas, katumbas ng humigit kumulang seventy-five na porsyento ng kasalukuyang minimum wage rate sa loob ng thirty days. Ang E C T ay isang adaptive na diskarte para sa pagtulay sa mga puwang sa pagitan ng agarang tulong sa sakuna, makataong pagtugon at maagang pagbawi at maagang pagbawi ng suporta sa pamamagitan ng tuwirang tulong na pera para sa mga pamilyang naapektuhan ng kalamidad sa mga lugar na nasa ilalim ng state of calamity.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!